eto guys, nandito tayo sa napakagandang uh, barangay dito sa Tambangan, sa Anong Seca Marina Sur. So, hinahanap natin guys, si Moy Moy Photography, yung katropa natin na narecommend ng isa natin, katropa na vlogger din, na uh, si Jaberson uh, sabi na, zone 2 daw yung pupuntahan natin. Uh, dun tayo guys, magpapapicture. So, tatakbo kasi tayong kagawad. So, ayun, pupuntahan natin at magpapapicture tayo pang tarpuli natin. at uh, ito na nga guys, tingnan nyo. Silip muna tayo dito sa barangay. ah dati yung pinuntahan natin to guys, pinibili na lang ng palay. Tapos walang cover na ganito. Pero ngayon, sobrang ganda. Ayun. So, ito guys, picture muna tayo. Dito. Magaling to ito. Boy Boy Photography. Ano? so guys, kasama natin Boy Boy Photography. So, may pa sa akin ni Jefferson. So, ano nga yung ibang events mo boss? Uh, Pre-birth Tapos, mga bunyat. Tapos, So usually magkano yung rate boss kapag pag-usap na lang kayo guys so available siya sa messenger po no? Uh, Facebook, uh, page. Ano pong Facebook page? May may Photography. Ayan so may Photography. So taga Tambangan, Zone 2, San Jose Camarines Sur. Contact number boss, Telephone number. Uh, so kontakin na nilang lang lalong lalo sa mga tatakbo, barangay captain. At saka mga paghahawad, SK. Ayan. So, dito na kayo guys magpapicture. kay moyo-moy photography. Ayan. diret po So, magpapapicture muna tayo guys. Para sa ano. Pang tarponin. At saka pang pample. Ayan. So, so, ayan guys. Para sa shot na winning shot. So, kung kayo tatakbo dito na kayo guys magpaano magpa-picture kaya uh, moy moy okay, <laughs> so eto guys kasama natin si moy moy photography Hello. boss ano nga po yung full name nyo uh, moy jun bilyarial moy jun so tara guys pagkwentuhan tayo pag usapan natin yung tungkol sa kanyang business ayun So, boss, uh, Moy Moy, moy Photography, paano po kayo, boss, nag-come up sa ganitong pangalan? Uh, dahil sa nickname po po. Uh, nickname? Ayan. Eto, boss, kailan nyo sinimulan yung pagpo-photography na ganito? As a business? Uh, 2020 po kasi, ano, cellphone palang gamit ko. Tapos, Apo. nagka-camera ko, 2021. Apo. Hindi, uh, hindi, naman po mahirap na magsimula? Uh, kung sa uh, ano, pag-aaralan talaga po, po. Uh, simula sa simula, ano, mahirap talaga po. Apo. Pagdating sir sa uh, capital, usually magkano yung pinakamaliit na capital para makabili ng mga gamit na yung pwede nang gamitin sa photography? Sa photography, ang pinakamura is battery pala. Oh. 500. <laughs> Sobrang no, mahal po, po. <laughs> ano, talagang gano'n. So, paano po kayo nakapag-start na, oh sige, eto na yung linya na papasukin ko? ah uh, dahil yung pandemic. Yung pandemic. Oh, pandemic. Paano po kayo nagsimula? Anong sinimulan yung picturean? Uh, hmm. yung mga taga dito. Tagad model model ko. <laughs> oh. So doon po kayo nag-practice. Hang, hanggang sa ano, na, nakita ko ng ibang photographer oh. tapos na, na, ano na, may potential daw. Tapos oh. sinama nila ako kapag nagpo-photoshoot sila. Oh. Uh, mga fan shot. Tapos oh. doon, doon nagsimula. Hanggang sa na nakita ko kung ano yung discarte nila. Oo, oh. So hanggang sa nahasa nang nahasa, nahasa. Uh, oh. po, ano. Ano po sir yung pinakamagandang magandang uh, events na nako cover niyo? Yung wedding. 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 Dibu. Aba. Ah, Kumusta naman po sir yung may yung mga events events? Hindi nang gaano kahirap yung pag pag schedule Okay lang o Alos, ano yung mga challenges na na-experience ninyo? Yung sunod-sunod kasi mahirap mag-edit talaga. Opo. Halos ah, uh, yung pasalamat ko nga kasi halos marami talaga nagpapublish kahit di na masyado nag-post sa Facebook. Opo. Maraming, kumbaga uh, repera, uh, ano? Recommendation. Uh, yung mga dati nyo ng, ano, uh, customer. Uh, uh, so, nagbabalikan. Opo. Alas meron akong taga-tigaon. Opo. Five, five times ka na naging client. Talagang dire diretso um, kayo po yung binabalikan. Uh -huh. Tapos, sa ganyan, sir, ano naman po yung mga challenges sa, sa pagpo-photography na mga ganito? Yung mga challenges na nararanasan ninyo? Ano uh, ba, on-field, habang nag... Ang challenge ba? ko, sir, yung yung model na walang-walang alam about posing. Opo. Ganon. Mahir mahirap. Tapos, ano, transportation. Opo. Yung mga location na ang nalayo. Opo. Yung sa mga weather naman po sir, di ba halimbawa okay. nakahanap kayo ng location na maganda, tapos biglang umulan, paano po yung magiging setup niyan sir? Isa yun sir sa pinaka weekday. Kasi oh. ano, yung mga props na babasa, so, tapos may hangin, Opo. yun, isa yun. Kapag ganun sir, paano mga para-paraan yung mga ginagawa ninyo? <laughs> yung sa so. ano, nagbibigahanap sa inyo na pwedeng place na pwedeng mag-picture ako, kung hindi, reschedule. Oh. Uh, reschedule. Tapos kapag ganun sir, talagang ano, uh, edi double ano kayo, double, double. setup. Dalawang Hindi beses kayong mag up. Hindi po. Ano, timing mo lang sir kung ano, kung pwede na yung araw. Apo. Ayan. Tapos sir, invite nyo po sila sa business ninyo at saka sa photography, um, ano nyo, uh, na sa inyo na magpa-picture o ano pong mga mga products na available sa inyo na ino-offer ninyo? Uh, print up, free birthday, uh, did you Apo. free birthday check no? first birthday, Apo. second birthday, gano'n. You know, tapos Apo. uh, sa bunyag, gano'n din. At kahit anong official. Ayun. So, uh, paano po nila kayo makukontakt, sir? Uh, sa pumulitan ng aking FB page at may may photography at may account at margin bilan ng Prado. Apo. Contact number at 090-370-9268. Ayan. So, maraming maraming salamat po sa pag-share nyo sa amin ng inyong business. Thank you very much po dito sa Kabady mo ko YouTube channel. Thank you po. Thank you. So, eto guys, may dala tayong vitamin B complex. Uh, binigay sa atin to ng katropa natin. Tawag dito, Porcibex. Ayan, vitamin B complex. So, intramuscular injection. Uh, sa mga alagang baboy pwede rin ito sa goats ayan two uh, 2 ml ang pinibigay tapos ito guys for the treatment of metabolic and nutritional disorder as well as uh, hypovitaminosis during stress situation like parasitic infection and uh, Range, antibacterial, uh, viral, fungi infection. So, bigay lang ito sa atin yung katropa natin, yung uh, Agri-Summit dyan sa Bicol. Ito uh, nga pala guys, yung piglets na inano natin, uh, kinuha uh, kagabi. Isa guys, ayan. So, okay naman siya guys, paganda, malaki. At uh, ito na nga. Ayan. Ah, uh, nagsosolo siya. Ah, uh, actually guys, panghanda lang to sa katapusan. birthday ni ng anak ko, si Gracielo. Uh, sabi ko mag Sabi ko magpapalitsyon kami. Kaya ito na guys. Uh, ang mag-aalaga nito guys, si Paitolin. At busy rin tayo guys sa iba pa nating mga business Pero ang kagandahan nito guys <clears throat> Ayan ang ganda ng katawan Mahaba Tapos malaki siya guys Ang na ng ngayon guys na tumatakbo sa Camarines Or uh, piglets Is uh, ma-range ng 3,000 Hanggang uh, 3,700 So eto guys nakuha natin Ang 3,500 Okay naman maganda At uh, happy naman tayo guys Kasi malaki guys yung baboy So tamang-tamang butasan to guys 40 ano 40 days 45 days At uh, bumili nga tayo guys Bimig yung gamit dito uh, Bimig pre-starter So bumili tayo guys ng 10 kilo kahapon inabot ng 610 pesos parang uh, 61 pesos yata pero ano 61 pesos per uh, per kilo at ito na nga guys. Ayan. Uh, maganda yung ating alagang baboy. So dalawa sana guys yung kukunin ko. Kaya lang hindi pa kaya ng budget. Ayan. Medyo maano yung ipapakain dito. Malaki-laki. At ano nga. So nagtitipid din tayo ngayon guys. Kasi may mga may binuksan tayo na ni business last month. Tapos sa uh, Itong incoming week o baka next week may bubuksan ulit tayo na isa pang branch. So happy naman tayo guys kasi ano, doon sa ibang mga katropa natin, uh, maganda yung presyohan sa kanila, okay talaga na magpatuloy. Pero dito sa atin na 130, 135 medyo talagang alanganin pa guys, uh, kailangan magpas muna. Unless na talagang marami ka nang inahin na uh, tuloy-tuloy lang. Pero kung Uh, partner yung target mo medyo challenging yung environment eto so eto guys kahit konti lang muna guys yung pakain sabog sabog lang muna ayan eto nga busog pa oh. ayan pre-starter to guys yung pinapakain natin namaya yan tsaka inin na rin yan ano? pag nagutom oh, amoy amoy lang siya ngayon tapos ano amaya okay na rin yan nalulungkot pa siya kasi bagong wala yan oh. Ang dami na kasing kasama doon sa ano sa kabila, yung sa pinagkuhaan natin kagabi. Ayan. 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 Kumakain naman siya pa konti-konti. Usually guys, ito yung kapag baboy na bagong kuha nyo, kahit pa konti-konti muna yung pakainin nyo in the next 3 days. Tapos after nun, saka na kayo mag ano magparampa kung ilang ano depende sa ano nyo. Depende sa feeding program nyo sa inyong uh, baboyan. Ayun, nauhaw na siya. Inom na siya doon. So, happy naman tayo kasi tuyo din yung dumi niya guys. Nandun. So, kapag ganyan, okay yan. At least, uh, ibig sabihin, healthy yung baboy. Okay. So, kayo guys, kapag bibili kayo guys ng piglets, mamili kayo guys ng magandang lahi, tapos maganda guys yung katawan para hindi kayo guys magsisi. Minsan naman guys, meron yung talagang super healthy, talagang nadidisgrasya pa. Kaya ingat-ingat din kayo, importante rin guys na sila guys ng vitamins, lalo na vitamin B complex. Pwede rin kayo guys mag-booster ng ayon kung gusto nyo para mas maging healthy at saka mas maging safe guys ang inyong alagang baboy. Uh, ang program kasi guys sa baboy yan, depende sa inyo. Uh, sa ibang mga commercial farm nga, talagang ano fully vaccinated talaga yung kanilang mga piglets. Maliban dun sa regular, bago mag 30 days, bago mag 45 days, bago magwala ang baboy, may regular uh, vaccination program na talaga yan. Uh, dito sa ating baboyan, uh, yung nag-aalaga pa tayo guys na maraming baboy uh, at uh, mataas pa ang presyohan ng baboy kaya talaga namang marami rin tayong malaga dati. Uh, mayroon din tayo guys sinusunod na vaccination program at saka vaccination plan importante yun guys kasi kahit nasabihin mong uh, backyard hug raiser ka lang, backyard piggery ka lang kapag fully vaccinated yung baboy mo, may iwasan mo yung uh, kaba uh, na magkasakit sila, maging mahina yung katawan, sa oras na uh, paiba-iba at pabago-bago yung panahon. Ibig sabihin guys, at least may panlaban na yung uh, mga alaga mong baboy. Hindi ka masyadong kabado. Unlike kapag hindi sila guys vaccinated, talagang konting ano lang matataranta ka na kaagad guys. So kung kukuha kayo guys ng baboy dapat ganyan At least ganyan yung ano uh, May iba kasi guys uh, Talagang lumulusot pa sa, ano Lumulusot pa sa uh, Yung sa may pintuan na katulad nito guys so mga bakal na ganyan Talagang sa sobrang liit uh, Kailangan guys at least yung baboy Minimum requirements guys At least lampas ng 8 kilos To 9 kilos Dapat nga 10 kilo pataas talaga Ang kuhaan guys at release butasan ng baboy kung bibili kayo guys dapat halos ganun na uh, yung concept ng kanilang uh, weight para hindi kayo guys mahirapan magpalaking yun din naman talaga guys yung sinusunod na standard na weight sa pagbibenta ng mga piglets So guys, ano-ano ba yung mga bawal gawin kapag uh, bagong walay yung ating piglets o bago na ating bili? Uh, yung piglets. Sa unang araw guys, kapag ka-bibili pa lang natin yung piglets, wag muna natin guys palamunin ng napakarami. Uh, karaniwan guys sa mga piglets natin talaga nag a pa. Uh, kung talagang ano, uh, mas matindi pa nga ang pag a guys na ginagawa ng mga piglets. Kasi social animal yung mga yan guys. So una, Wag tayong magpapakain mo ng marami pa konti-konti lang para hindi guys magtae yung ating alagang baboy. Ikalawa guys, wag rin muna nating paliguan yung ating mga alagang piglets kasi guys kapag pinaliguan natin guys yung ating piglets, hindi pa talaga yan ready. Magkakaroon sila ng sipon, ng ubo at minsan magre-resulta pa magkakaroon ng lagnat. Yan yung magiging dahilan guys kung bakit tayo kakabahan, bakit tayo magpapanik. Kapag meron tayo, kapag ginawa natin yan, guys, sa mga piglets. Isa pa, guys, mag-ano muna tayo, guys, ng mga ilang days. Uh, paabutin muna natin, usually, yung iba nga, 30 days pa, after 30 days pa, o after 28 days pa. Pagkatapos nila, guys, kunin yung piglets. Saka lang talaga sila, guys, magpapaligo. Uh, maaari rin natin, guys, gawin is... Uh, Uh, magbigay rin tayo guys ng mga booster shots tulad ng vitamin D complex at saka ayon para magkaroon sila guys ng extra resistensya panlaban sa mga sakit sakit at kung ano mga uh, pabago bagong klema dulot ng uh, uh, iba't ibang uh, panahon Ayan. so mas maganda rin guys para matuto sila sa pag iisbasayin natin yung isang portion ng ating uh, babuyan tulad na lang doon guys, sa labasan ng uh, dumi, para doon na sila, guys, umihi at saka dumumi at masanay sila. Yun, guys, yung mga pangkaraniwang bagay na maaari natin gawin kapag bago ang ating piglet sa ating baboyan. Huwag uh, yun muna silang pakainan ng napakarami para hindi sila magtae. Uh, maaari rin tayo, guys, sa uh, magbigay ng pakain sa kanila pwedeng tatlong beses isang araw o pwede rin dalawang beses isang araw pero pa konti lang guys wag guys yung masyadong marami na halos isang kilo kaagad yung ipapaubos o ipapalamon natin sa baboy eto nga pala guys nakita nyo isang piglet lang yung alaga natin kasi panghanda lang to guys sa birthday ayan ni Gracielo so kaya eto lang guys yung binili natin ang presyohan dito guys is 3,500 na uh, okay naman to kasi medyo malaki-laki rin talaga guys itong uh, piglets na nakuha natin kumpara dun sa mga binibenta na medyo maliliit pa so eto guys talagang ano na uh, hindi naman tayo lugi dito sa ganitong kalaki na piglets guys kasi talagang ano sulit rin naman guys yung 3.5 at uh, kahit na medyo mababa guys yung presyuhan na tumatakbo dito sa amin pagdating sa piglets medyo tumataas na rin guys yung presyuhan at Uh, gusto rin natin guys makatulong sa mga katropa natin ng mga magbababoy. Kaya hindi na rin tayo guys tumawa dun sa presyo. Actually kaya pwedeng pangkunin to ng 3,000 hanggang 3,200. Kaya lang syempre alam naman natin guys yung pagdurusa ng ating mga katropa sa negosyo ng pagbababoy Kaya eto lang okay na na uh, kinuha na natin. So kanina guys ayaw pang kumain etong alagang baboy na to. No? Uh, pero ngayon talagang uh, start na ulit siya. Uh, ganado na naman. Ayan. So, kain na naman siya guys ng ano, ng pagkain. In 30 days, expected natin or ina-expect natin na sana umabot to guys ng mga at least sa uh, mapalaki natin ng hanggang kahit umabot lang ng mga 20 kilos. So, mga halos 10 kilos mahigit na ito ngayong araw, ngayong pagkakuha natin. Na-expect natin na sana madagdagan yung timbang nito ah uh, uh. uh, sa loob ng isang buwan, uh. sana umabot guess, kahit mga more than 15 kilos hanggang 17 o kung uh. pwede 20 kilos pero medyo uh, ano, medyo yung 20 kilos medyo mapigat yun eh kasi alas 1 kilo, 1 kilo parang pang grower period na ano so eto guys, at least umabot lang to ng ano, ng hoping tayo, mga 15 o 18 kilos, masaya na tayo happy na tayo, bago magkatayan parang makahapol sa handaan eto, isa rin sa mga katangian na dapat natin tingnan guys, kung pipili tayo guys ng piglets eh dapat guys malakas kumain, malakas yung katawan at maliksi. Huwag tayong pipili guys ng baboy na kukuhunin natin, lalong-lalo na yung piglets na binibili lang natin para gawing partner uh, yung malamya. Uh, kailangan guys yung mga maliksi, malalakas, malulusog at as much as possible yung pinakamalalaki sa kanilang batch para at least masiguro natin na masulit talaga yung pagbili natin at uh, sigurado tayo na healthy yung mga baboy at saka mga alaga. Minsan nga yung iba ginugulat pa ah uh, yung mga ba yung mga baboy para at least makita nila na maliksing kumilos, maliksing gumalaw. Kasi guys, talagang ano sa panahon ngayon, talagang kailangan mong masiguro na kung ano yung pinitawan mong pera, yung ininvest mong pera, eh, at least masiguro mong safe at saka ligtas para sayang din naman kasi guys, di ba? para ka lang nagpakawala ng 3-5. Masakit yun guys, lalong lalong na kung namumuhunan ka lang.